Mayroon bang mga katotohanan tungkol kay Maria na tinatago ng relihiyon sa iyo? Sa loob ng mahigit 2,000 taon, ang mga tradisyon ng tao ay tumakip sa mga simpleng katotohanan na iniwan ng Diyos sa kanyang salita. Mga estatwa ang itinayo, mga panalangin ang ginawa, mga titulo ang ibinigay, ngunit ang tunay na Maria ay nanatiling nakatago sa mga pahina ng banal na kasulatan. Ngayong araw na ito, bubuksan natin ang mga selyadong pahina ng walang hanggang salita upang matuklasan ang Maria na kilala ng Diyos, hindi ang Maria na ginawa ng mga tradisyon ng tao. Sa gitna ng mga gintong kandila at mga estatwa na nakaukit sa marmol, sa gitna ng mga panalangin na inuulit-ulit at mga pagdiriwang na walang katapusan, nakatago ang isang babae. Hindi siya ang Maria ng mga museo o ang Maria ng mga simbahan na may koronang ginto. Siya ay isang simpleng babae mula sa Nazaret, isang lugar na tinatanong pa nga ng mga tao kung may mabuting maaaring lumabas doon. Si Maria ay pinili ng Diyos hindi dahil sa kanyang kabanal-banalan o dahil walang siya kasalanan, kundi dahil sa isang bagay na mas makapangyarihan pa sa lahat ng kabanalan, ang kanyang pananampalataya na walang hangganan sa Diyos. Sabi ng anghel kay Maria sa Lucas 1:28, "Maligayang pagdating, ikaw na pinalad, ang Panginoon ay sumasa iyo." Pakinggan mo ang mga salitang ito ng mabuti, minamahal. Ang anghel ay hindi nagsabi ng maligayang pagdating, ikaw na banal na walang kapintasan. Hindi niya sinabi, maligayang pagdating, ikaw na tagapamagitan. Hindi maligayang pagdating, ikaw na reyna ng langit. Kundi isang simpleng salitang bumubuwal sa lahat ng komplikadong tradisyon, pinalad. Ito ay nangangahulugang pinili, pinagpala, ginawa ng Diyos na espesyal. Ngunit hindi dahil sa sariling kabanalan ni Maria, kundi dahil sa plano ng Diyos na gumamit ng mga bagay na mababa sa paningin ng mundo upang gawing dakila ang kanyang pangalan. Ang Maria ng Kasulatan ay hindi ang Maria na nakaupo sa trono sa langit na tumatanggap ng mga panalangin. Siya ay isang dalaga na marahil ay edad 14 o 15 pa lamang, na nangarap din tulad ng ibang mga dalaga sa kanilang bayan. Ngunit nang dumating ang Anghel Gabriel, hindi siya nag-atubili. Hindi siya nagtanong ng, "Bakit ako?" Bagkus, ang kanyang tanong ay nagpapakita ng praktikang isip. Paano mangyayari ito sapagkat hindi ako nakakaalam ng lalaki? Ito ay tanong ng isang babaeng may takot sa Diyos, na alam ang mga batas ng kalikasan ngunit handa ring maniwala sa mga himala ng Diyos. Maraming nagtuturo na si Maria ay ipinanganak na walang orihinal na kasalanan, na siya ay naging malinis mula pa sa sinapupunan ng kanyang ina. Sinasabi nila na ang walang mantsa na pagkakalilihi ay nagprotekta sa kanya mula sa lahat ng epekto ng pagkakahulog ni Adan at Eva. Ngunit ang kasulatan ay nagpapatunay ng isang katotohanang mas simpleng mauunawaan, ngunit mas malalim ang kahulugan. Sa Lucas 1:47, si Maria mismo ang nagsalita ng mga salitang ito. "At ang aking espiritu ay nagalak sa Diyos na aking tagapagligtas." Pakinggan mo ito ng mabuti, minamahal.
Ang mga salitang ito ay lumabas sa kanyang sariling bibig, hindi sa mga aklat ng tradisyon o sa mga pahayag ng mga konsilyo. Kung si Maria ay ipinanganak na walang kasalanan, kung siya ay hindi naapektuhan ng pagkakahulog ng sangkatauhan, bakit niya kailangan ng tagapagligtas? Ang salitang tagapagligtas ay nangangahulugang isa na nagliligtas sa may pangangailangan ng pagliligtas. Kung si Maria ay perpektong malinis na mula pa sa kanyang pagkakasilang, ano ang kailangan niyang maligtas? Ang kanyang sariling mga salita ay patunay na siya, tulad ng lahat ng mga anak ni Adan, ay may pangangailangan ng pagliligtas na matatagpuan lamang kay Hesukristo. Hindi ito pagbababa kay Maria, ito ay pagkilala sa kanyang tunay na kalooban na hindi nanais ng parangal na hindi sa kanya dapat mapunta. Noong 1854, idineklara ng Simbahang Katoliko ang aral na walang mantsa na pagkakalilihi bilang tukoy ng pananampalataya. Ngunit alamin ninyo na ang aral na ito ay hindi naging parte ng pananampalataya ng mga Kristiyano sa loob ng mahigit 1800 taon mula nang maging laman si Kristo. Ang mga apostol ay hindi ito itinuro. Walang makikitang kahit isang salita tungkol dito sa mga sulat ni Pablo, ni Pedro, ni Juan, o ng sino man sa mga manunulat ng Bagong Tipan. Kung ganoon kahalaga ang aral na ito, bakit hindi ito nabanggit ni Jesus mismo? Bakit hindi ito itinuro ng mga naging tuwiran na alagad niya? Sa Mateo 1:25, ang kasulatan ay nagsasalita ng malinaw, ngunit hindi niya sinasamahan si Maria hanggang sa ipanganak niya ang kanyang panganay na anak, at tinawag niya itong Jesus. Ang salitang hanggang ay may kahulugang pansamantala, may simula at may katapusan. Ito ay nagpapahiwatig na pagkatapos ng kapanganakan ni Jesus, si Jose at Maria ay naging mag-asawa sa lahat ng kahulugan ng salitang iyon. Hindi ito nakakababa sa kanila o nakakababa kay Jesus. Ang pag-aasawa ay sagrado. Inihalintulad pa nga ni Pablo ang ugnayan ng mag-asawa sa ugnayan ni Kristo at ng Iglesia sa Efeso 5:32. Ang kasulatan ay hindi nagbibigay ng detalye tungkol sa lihim na buhay ni Maria at Jose pagkatapos ng kapanganakan ni Jesus, ngunit nakakakita tayo ng mga ebidensya na mayroon silang normal na mag-asawang ugnayan. Sa Marcos 6:3, nang magbalik si Jesus sa Nazaret at magturo sa sinagoga, tinanong ng mga tao, "Hindi ba ito ang karpintero, ang anak ni Maria, at kapatid nina Santiago, Jose, Judas at Simon? At ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba nandito sa amin?" Ang mga salitang ito ay hindi mula sa mga kaaway ni Jesus kundi sa mga taong nakakakilala sa kanilang pamilya mula pa noong bata pa si Jesus. Ang salitang Griego na ginamit dito para sa kapatid ay adelphos, na nangangahulugang kapatid sa dugo o sa pamilya. Kung ang mga ito ay mga pinsan lamang, may ibang salitang Griego na maaaring gamitin tulad ng anepsios na ginamit ni Pablo sa Colosas 4:10 nang tumukoy niya kay Marcos bilang pinsan ni Barnabas.
Ngunit ang mga manunulat ng Bagong Tipan ay gumagamit ng Adelphos tuwing tinutukoy nila ang mga kapatid ni Jesus na nagpapahiwatig na mga tunay na kapatid sila sa laman. Hindi ito nakakababa kay Maria, nagpapakita lamang ito na siya ay naging isang normal na asawa at ina pagkatapos niyang gampanan ang kanyang pinakadakilang tungkulin sa kasaysayan ng sangkatauhan. Sa kasalanan ng Cana, sa Juan 2:1 hanggang 11, makikita natin ang isang makabuluhang pakikipag-ugnayan sa pagitan ni Maria at ni Jesus na nagbibigay sa atin ng malinaw na pag-unawa sa tamang papel ni Maria sa buhay ng mga mananampalataya. Nang maubos ang alak sa kasalan, si Maria ay lumapit kay Jesus upang sabihin sa kanya ang problema. Ngunit ang sagot ni Jesus ay naging babala sa mga susunod na henerasyon. "Babae, ano sa akin at sa iyo? Hindi pa dumadating ang aking oras." Ang mga salitang ito ay hindi walang galang. Sa kulturang Hudyo, ang pagtawag sa ina na babae ay normal na pananalita. Ngunit ang punto ni Jesus ay malinaw. Ang kanyang misyon ay hindi umaasa sa mga kahilingan o desisyon ni Maria. Ngunit si Maria, sa kanyang karunungan na dumating sa pamamagitan ng mga taong nakakasama niya si Jesus, ay hindi naging galit o nasaktan. Sa halip, sinabi niya sa mga tagasilbi ang mga salitang dapat nating pakinggan ngayon. "Gawin ninyo ang lahat ng sasabihin niya sa inyo." Narito ang tunay na papel ni Maria sa buhay ng mga mananampalataya. Hindi tagapamagitan na kailangan nating lapitan upang makakuha ng mga biyaya mula sa langit, kundi tagapagturo na nagtuturo sa atin na sa kay Jesus lamang dapat tayo lumapit. Ang mga salitang ito ni Maria ay ang huling naitala na mga salita niya sa kasulatan, isang huling mensahe na nagdidirekta sa amin kay Jesus. Walang ibang eksena sa kasulatan kung saan nakikita natin si Maria na tumatanggap ng mga panalangin, nagbibigay ng mga himala o kumikilos bilang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng mga tao. Sa halip, sa mga Gawa 1:14, makikita natin siya kasama ng mga alagad na nananatiling palaging nanalangin. Hindi siya ang nasa gitna na tinatanggap ng mga panalangin, kundi isa sa mga nanalangin. Hindi siya ang pinakikinabangan, kundi isa sa mga nangungulila kay Jesus at naghihintay ng pagbabalik ng Espiritu Santo. Sa Lucas 1:46 hanggang 55, si Maria ay nagbigay ng isang panalangin na kilala bilang awit ng papuri, isang awit ng pagpupuri na nagpapakita ng tunay na kondisyon ng kanyang puso. Sa panalangin ito, na binigkas niya habang nagbubuntis pa kay Jesus, walang kahit isang salita tungkol sa kanyang sariling kabanalan, kapangyarihan o karapatang tumanggap ng paggalang mula sa mga tao. Sa halip, lahat ng papuri, lahat ng kaluwalhatian, lahat ng kredito ay para sa Diyos. "Nagmamalaki ang aking kaluluwa sa Panginoon at nagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat tiningnan niya ang pagkamababang tagalagay ng kanyang alipin." Pakinggan ninyo ang mga salitang ginamit ni Maria para sa kanyang sarili, alipin at mababang tagalagay. Sa mundo ng unang siglo, ang mga salitang ito ay nagkakahulugang isa na walang karapatan, walang katayuan, walang paghahabol sa anumang karangalan o pagkilala.
Si Maria ay hindi nag-angkin ng titulo na Ina ng Diyos sa paraang ginagamit ngayon ng mga tradisyon. Sa halip, tinawag niya ang sarili niyang alipin ng Panginoon, isang taong walang iba kundi pagsundin ang kalooban ng kanyang Panginoon. Ito ang tunay na puso ni Maria, isang babaeng kumilala sa kanyang pangangailangan sa Diyos at sa kanyang walang kapantay na pribilehiyong maging ina ni Jesus sa laman, ngunit hindi nag-angkin ng banal na karangalan para sa kanyang sarili. Sa kahabaan ng awit ng papuri, maririnig ninyo ang umalingawngaw ng panalangin ni Hana sa Unang Samuel 2, na nagpapakita na si Maria ay malalim na nakakaalam sa kasulatan at sa mga pangako ng Diyos sa Israel. Sinabi niya, "Ginawa niya ng dakila ang mga bagay sa akin at banal ang kanyang pangalan. Hindi ako ay banal kundi ang kanyang pangalan ay banal. Hindi ako ang dapat pasalamatan kundi siya ang may kapangyarihan. Hindi dalhin ninyo ang inyong mga panalangin sa akin, kundi palakihin ninyo ang Panginoon kasama ko." Sa mga tradisyon ng Simbahang Katoliko, ang pag-aangat ni Maria ay nagtuturo na si Maria ay iniangat sa langit ng buhay pa, na hindi siya namatay tulad ng ibang mga tao, kundi tuwirang kinuha ng Diyos sa langit kasama ang kanyang katawan. Noong 1950, ito ay ginawing opisyal na aral ng simbahan. Ngunit ang katotohanan ay walang kahit isang talata sa kasulatan na nagsasabi ng ganitong pangyayari. Walang pag-aangat. Walang mga anghel na bumaba upang kunin si Maria. Walang mga saksi na nagtala ng ganitong himala. Walang apostol na nagsulat tungkol dito kahit isa man. Ang kanyang huling pagkakabanggit sa kasulatan ay sa Mga Gawa 1:14, kung saan siya ay nakikita kasama ng mga alagad na nananatiling palaging nanalangin habang naghihintay ng pangako ng Ama tungkol sa Espiritu Santo. Pagkatapos noon, tahimik. Walang espesyal na banggit, walang himala sa kapanganakan, walang banal na pakikialam sa kanyang kamatayan. Si Maria ay naging katulad ng lahat ng mga tapat na tagasunod ni Kristo. Naglingkod sa Panginoon habang buhay, naghintay ng muling pagdating ng Panginoon at namatay na umaasa sa muling pagkabuhay na ipinangako ni Jesus sa lahat ng mga naniniwala sa Kanya. Ang katahimikan ng kasulatan tungkol sa pag-aangat ni Maria ay hindi aksidente. Kung ang Diyos ay may balak na gawing bagay na dapat sambahin si Maria, kung gusto niyang maging tagapamagitan siya sa pagitan niya at ng mga tao, siguradong may malinaw siyang tagubilin tungkol dito sa kanyang salita. Ngunit ang kawalan ng ganitong tagubilin ay nagpapakita ng banal na karunungan. Hindi nais ng Diyos na maging nalilito tayo tungkol sa tunay na pinagmulan ng kaligtasan at pamamagitan. Sa mga tradisyon, binigyan si Maria ng mga titulo na hindi naman makikita sa kasulatan. Ina ng Diyos, Reyna ng Langit, Aming Ginang ng Walang Patid na Tulong, Tala ng Dagat, at marami pang iba. Mga magagandang titulo na may magagandang layunin, ngunit hindi mula sa inspired na salita ng Diyos.
Ang kasulatan ay simple lamang, tinawag siya ni Gabriel na lubhang pinalad o puno ng biyaya. Tinawag siya ni Elizabeth na pinagpala sa mga babae at tinawag niya ang sarili niyang alipin ng Panginoon. Ang titulo na Reyna ng Langit ay talagang may biblikal na sanggunian, ngunit hindi para kay Maria kundi para sa isang huwad na diyosa na sinasamba ng mga Israelita sa kanilang paglayo sa tunay na Diyos. Sa Jeremias 7:17, sinabi ng Panginoon, ang mga bata ay nangongolekta ng kahoy, ang mga ama ay nagsisindi ng apoy, at ang mga babae ay nagsasalo ng masa upang gumawa ng mga tinapay para sa Reyna ng Langit. Ito ay isang pagsaway sa huwad na pagsamba, hindi isang pagsuporta sa pagsamba kay Maria. Ang mga biblikal na titulo para kay Maria ay simple ngunit malalim. Siya ay lubhang pinalad ng Diyos, pinagpala sa mga babae, alipin ng Panginoon at ina ni Jesus. Mga titulo na nagbibigay galang sa kanya ngunit hindi nagiging sanhi ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Mga titulo na kinikilala ang kanyang espesyal na lugar sa kasaysayan ng kaligtasan ngunit hindi nag-aangat sa kanya sa lebel na para sa Diyos lamang. Pero ang Diyos ay may ibang plano na higit pa sa lahat ng naisip ng mga tao. Habang ang mga tradisyon ay nagtayo ng mga estatwa at naglikha ng mga komplikadong aral, habang ang mga tao ay nag-away tungkol sa kung paano dapat parangalan si Maria, ang Espiritu Santo ay naging abala sa pagbubunyag ng mga simpleng katotohanan sa mga pusong naghahanap ng totoo. Sa unang Timoteo 2:5, nakasulat ang salitang bubuwal sa lahat ng kasinungalingan at magkakaisa sa lahat ng mga naniniwala, sapagkat iisa ang Diyos at iisa rin ang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng mga tao, si Hesu Kristong tao. Iisa, hindi dalawa, hindi tatlo, hindi si Maria at si Jesus, hindi si Maria kasama ni Jesus, kundi si Jesus lamang. Ang salitang iisa sa Griego ay heis, isang salitang pangmatematika na walang lugar para sa kalituhan. Parang sinasabi ng Diyos, huwag kayong malito, huwag kayong mag-isip ng labis, may isang Diyos, may isang tagapamagitan, wala nang iba. Ito ang kristal na malinaw na pahayag ng Bagong Tipan na walang ibang kahulugan kundi ang halatang kahulugan nito. Ito ang hindi inaasahan ng kaaway na ang pagmamahal sa kay Maria na ayon sa kasulatan ay hahantong sa mas malalim na pagmamahal kay Jesus. Na ang paggalang sa kanyang pananampalataya ay magbubunga ng sariling pananampalatayang walang halong tradisyon. Na ang pagpaparangal sa kanya bilang pinagpala sa mga babae ay magreresulta sa mas nakatuon na pagsamba kay Kristo lamang. Si Maria ay hindi humahadlang sa ating pagdaan kay Jesus. Ginagawa niya tayong mas malapit sa kanya. Hindi siya humihiling ng pansin para sa kanyang sarili. Itinuturo niya tayo kay Kristo. Ang paraan ng kaaway ay gawing tunggalian ang aming ugnayan kay Maria at kay Jesus, na kailangan namin mamili sa pagitan sa dalawa. Ngunit ang katotohanan ay magkakasama sila. Si Maria ay nagtuturo kay Jesus. Ang pagpapahalaga kay Maria bilang tapat na lingkod ay nagtuturo sa amin kung paano maging mga tapat na lingkod din.
Ang pagkilala sa kanyang pagpapakumbaba ay nagtuturo sa amin ng pagpapakumbaba. Ang pagmamahal sa kanyang pagkakahandog kay Jesus ay nagtuturo sa amin kung paano ihandog ang aming sarili kay Jesus. At pagkatapos mong matanto ang mga katotohanang ito, hindi ka magiging galit kay Maria. Sa halip, mas mamahalin mo siya, ngunit sa tamang paraan. Mamahalin mo siya bilang isang ina sa pananampalataya, bilang isang halimbawa ng pagsunod, bilang isang babae na naging daan ng Diyos upang ihatid si Jesus sa mundo. Mamahalin mo siya bilang isang kapatid na laging nagpapaalala sa iyo na sumunod kay Jesus, hindi sa kanya. Pagkatapos mong matutunan ang mga katotohanang ito, mas magiging makabuluhan pa ang Pasko sa iyo. Mas mapapahanga ka sa himala ng pagkakatawang tao na ang walang hanggang Diyos ay naging limitadong sanggol sa sinapupunan ng isang dalaga na walang ibang dalang kredensyal kundi ang kanyang pananampalataya. Mas mapapahanga ka sa pagpapakumbaba ng Diyos na hindi niya pinili ang mga prinsesa o mga reyna ng mundo, kundi ang isang simpleng babae mula sa isang simpleng lugar. Mas magiging makapangyarihan pa sa iyo ang mga salita ni Maria, "Mangyari sa akin ayon sa inyong salita." Mas makakakita ka ng sarili mo sa kanyang posisyon na hindi ka dapat mag-angkin ng karangalan na hindi mo nararapat, na dapat mo ring sabihin ang mangyari sa akin ayon sa inyong salita sa lahat ng mga plano ng Diyos para sa inyong buhay. Minamahal kong kapatid sa pananampalataya, kung narinig ninyo ang salitang ito at naramdaman ninyo ang paggalaw ng Espiritu Santo sa inyong puso, alamin ninyo na hindi kayo nag-iisa sa paglalakbay na ito patungo sa katotohanan. Ang Diyos ay tumatawag sa inyo pabalik sa kanyang salita. Hindi sa mga tradisyon ng tao na nagdagdag sa simpleng ebanghelyo, kundi sa mga katotohanan na kanyang itinakda mula pa sa pasimula ng mundo. Si Maria ay hindi inyong kaaway sa paglalakbay na ito. Siya ay inyong kapatid sa pananampalataya, inyong kasama sa pagkilala na si Jesus lamang ang pinagmulan ng kaligtasan. Huwag kayong mag-alala sa mga magiging reaksyon ng ibang tao sa katotohanang ito. Huwag kayong matakot na hatulan kayo ng mga nakasanayan na ninyo. Ang katotohanan ay laging kontrobersyal sa mga taong sanay na sa kasinungalingan. Ngunit alamin ninyo na mas mahalaga ang pagsang-ayon ng Diyos kaysa sa pagsang-ayon ng mga tao. Mas mahalaga na tama kayo sa paningin ng Diyos kaysa sa sikat kayo sa paningin ng mundo. Sabihin ninyo ito ngayon kung kaya ninyo, kung handa kayo, kung handang-handa na kayo na tumayo sa katotohanan, si Jesus lamang ang aking tagapagligtas. Si Jesus lamang ang aking tagapamagitan. Kay Jesus lamang ako dadaan sa Ama. Salamat sa Diyos para kay Maria na naging tapat na lingkod, ngunit si Jesus lamang ang gitna ng aking pananampalataya. Si Jesus lamang ang sukdulan ng aking pagsamba. Si Jesus lamang ang pinagmulan ng aking kaligtasan. Kung nagsabi kayo ng mga salitang iyan mula sa puso, narinig iyon ng langit, narinig iyon ng Diyos. At natutuwa siya sa inyong pagkahandang ibigay sa Kanya ang lahat ng karangalan at kaluwalhatian na sa Kanya dapat mapunta. Kung hinipo kayo ng mensaheng ito, kung nakumbinsi kayo ng Espiritu Santo na ito ang tama, i-type ang Amen sa seksyon ng mga komento. Kung para sa inyo ang salitang ito, kung naramdaman ninyo na tinawag kayo ng Diyos sa katotohanang ito, magkomento ng "Ako'y pinili" para sa lahat ng makita.
Hindi ninyo dapat ikahiya ang mga katotohanang ito. Ang katotohanan ay hindi nababanta ng pagtutol. Ang katotohanan ay nagiging mas malinaw pa kapag nilalabanan ito ng kasinungalingan. Ibahagi ninyo ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong pamilya, sa lahat ng naghahangad ng totoo. Huwag ninyong itago sa ilalim ng takip ang liwanag na ibinigay sa inyo ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay hindi nakakulong sa mga pader ng mga denominasyon. Ito ay buhay, makapangyarihan, at nagliligtas sa lahat ng tumatanggap dito ng may pananampalataya. Kung hinihikayat kayo ng Espiritu Santo na matutunan pa ang higit pang mga katotohanan ng kasulatan, kung gustong-gusto ninyong lumago pa sa inyong ugnayan kay Jesus, sumama sa palabas na ito. Hindi ito para sa akin, ito para sa inyo, para sa inyong espiritual na paglago, para sa inyong mas malalim na pagkaunawa sa puso ng Diyos. Panginoong Jesus, salamat sa pagmamahal mo sa amin na hinahayaan mo kaming makilala ang totoo. Salamat sa pagbibigay mo sa amin ng si Maria bilang halimbawa ng pananampalataya, pagsunod at pagpapakumbaba. Salamat na ginawa mo siyang kasangkapan para sa aming kaligtasan. Ngunit higit sa lahat, salamat na ikaw lamang ang aming tagapagligtas, ikaw lamang ang aming tagapamagitan, ikaw lamang ang aming Panginoon at Diyos. Gabayan mo kaming lahat sa mas malalim na katotohanan. Protektahan mo kaming lahat mula sa mga panlilinlang ng kaaway, at gawin mo kaming mga kasangkapan ng katotohanan sa gitna ng mundo na naghahanap ng sagot. Sa inyong walang kapantay na pangalan, sa pangalang lampas sa lahat ng pangalan, sa pangalang si Hesukristo. Amen.